In this round number three. Oh, Casemero, no?
Magandang araw at gabi mga ma'am sir at sa mga kababayan natin sa buong mundo. Ating balikan ko uli ang aking channel, Tambay Boxing Analyst. At please subscribe and click the notification bell. Marami pong salamat. Ito po mga kaibigan, marami nga po talagang manood sa laban ng mga Hapon kay Cuadro Alas at Okuni fight. At balita ay nagkaubusan na nga ang tikit. Abay siyempre naman gustong makita ng mga kababayan ni Inoue kung gaano kalakas itong si Casemero. Dahil siyempre ay kailangan talaga makita nila ang nag-iisang Pinoy na kinakatakutan sa kanilang idol na si Inoue. Palaisipan nga sa mga tao kung bakit hanggang ngayon hindi pa sila nagtutuos at di inilaban ni Bob Arum. Kaya ngayon parang superstar na rin si Casemero sa bansang Hapon ngayon. At sigurado sabik na makita nila ang Cuadro Alas na si Casemero. At kung palari na manalo si Casemero ay sigurado aakyat itong si Inoue sa ring at mag-usap sila. At sabihin naman ni Casemero na huwag ka nang magtago sa saya ng ina mo. Ikasa mo na, ikasa na natin ito. Ngunit sino nga ba itong si Yukinori Okuni ang kalaban ngayon ni John Riel Quadro Alas Casemero? Si Yukinori Okuni, mga kaibigan, isa ngayon sa na makalaban ni John Riel Casemero ngayong Oktubre dose. Matangkad ito, matangkad ito na may five seven one half ang taas, habang si Casemero ay nasa five four lang. Hindi ito naging aktibo ng dalawang taon. Nung pumasok ang COVID nineteen ay hindi na ito nakapaglaban na pa ng halos tatlong taon pala. At sa pagbabalik nito noong two thousand twenty-two ay naging draw pa rin ang laban kontra sa kanyang kababayan na si Kisita. Kailangan talaga ni Casemero na kanyang i-knock out itong si Okuni. Dahil nga mga kaibigan, sa kanilang mga lugar ang laban, sigurado ang mga mga hurado ay papabor sa mga taga roon. Mga kaibigan, dapat ay bigyan ng isang suntok ni Alas na makapagpatumba nitong si Okuni, dahil kung hindi ay sigurado makikita ko sa kanyang mga galaw ay mahilig ito sa jab. Ay kahit hindi ito tatama sa jab ay maging puntos ito. Kailangan magpa Gawin ni Casemero dito ay pagalaw-galaw yung kanyang, kanyang ulo dahil mahilig ito sa jab. Alam nyo naman na hindi talaga makapagpatumba itong si Okuni kay Casemero. Pwedeng si Okuni ay matumba dito, pero talagang gagawin nito ni Okuni ay patakbo-takbo lang at titira ng jab at ito yung puntos, mga kaibigan. Kaya kailangan hindi magpakapanti itong si Casemero.
In this round number three. Tumayo tayo. Oh, Casemero, no?
Magandang balita po mga kaibigan.